Mga kapatid, eto seryoso ako. Idol ko tong si Myong Lip Bite. Bakit ko siya naging idol? Kasi marami akong ideas na naiisip na pag nakita ko sa kanya, uy, mas benta pag siya or mas nakakatuwa pag siya. Talagang nabibilib ako sa kanya kasi natatawa ako eh. Natutuwa ako sa kanya ng matindi. And ito yung video niya na me after mamakla. May 600 siya. Galaw-galaw din. Manong ulam. Parang ganun to eh. Tapos tinignan ko yung comment section. Ito mga pasaway naman na to. Buti daw may pumatol. Grabe, 600 na pala ganyang aura. Uy, sama mo naman. Plot twist. <laughs> Ikaw pa nagbayad. Ito nakakatuwa eh. Dalawa pala account ni Joshua Garcia. Ah, pucha, pogi. Ay, na 600 na pala, hindi na 150. <laughs> Mahal na ang talent fee niya. How to delete my story. <laughs> Delete mo account mo, papansin ka. <laughs> Pero ito natuwa ako kasi may admirer na si Bossing. Love, anong ulam? Ah. <laughs> Swerte, lights off. <laughs> Itong isa, baka pumatakot ang mga bakla sa'yo. <laughs> Isa naman, dito lang ako napikon. Ay, naku. But anyway, lodi natin to si Bossing. As in, matagal ko nang sineshare yung mga gawa niya. Ginuduet ko, ini-stitch ko kasi talagang tuwang-tuwa talaga ako sa kanya. And <laughs> God bless you, boss. <laughs>